Magandang araw na muli mga boss. Ang problema nito, nababad daw sa baha si customer. After two days habang nasa biyahe si customer, nagkaroon daw ng ugong dito sa gulong niya. Dito nga sa driver side niya narinig. At nang inikot ko itong gulong, ramdam ko nga may problema sa bearing. Tanggalin ko itong brake caliper mga boss para may parinig ko sa inyo. Gagamit ako dyan ng socket wrench sa number fourteen. Luluwagan ko itong dalawang bolt na number fourteen dito sa brake caliper. Pag maluwag na, tatanggalin ko na yung kasama itong brake caliper niya. Tapos, isusunod kong tanggalin dyan is itong dalawang brake pad niya dito sa rotor disc. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo, tinanggal ko itong brake caliper niya, pati itong brake pad, tatanggalin ko yan para sigurado kayo na dito nga nanggagaling yung ingay. Ikutin ko na itong rotor disc, pakinggan nyo mga boss ha. Narinig nyo mga boss, yan ang sinasabi ko sa inyo, bearing na problema niyan. Tama nga yung sinabi ng customer na kapag tumutuloy yung takbo niya, tumutuloy din yung ingay, lumalakas din ang ibig ko sabihin. At dahil nga sa positive bearing ang problema nito mga boss, unang tanggalin mo dyan is itong cotter pin niya dito sa nut ng tie rod. Tapos gamit ka ng socket wrench sa number seventeen, luwagan mo lang itong nut, huwag mo siyang tatanggalin. Kumuha ka ng ball hammer, paluin mo itong steering knuckle niya para itong tie rod makalug siya at bumitaw siya dito sa steering knuckle. O di ba bumitaw na siya? Ganun lang. Dahil maluwag na yan, tuluyan mo nang tanggalin itong nut dito sa tie rod. Tsaka mabunutin itong tie rod dito sa steering knuckle. Pag okay na, dito naman ako ngayon sa brake caliper holder niya. Kailangan kong tanggalin yan mga boss para mabunot ko itong rotor disc. Sa pagtanggal ng brake caliper holder, gumamit ka dyan ng number seventeen na socket wrench. Luwagan mo itong dalawang bolt na number seventeen para matanggal mo itong brake caliper holder niya. Dahil natanggal ko na itong brake caliper holder, ikutin ko ulit itong rotor disc niya. Pakinggan nyo ulit mga boss. Positibo talaga, tanggalin ko na itong dalawang nut niya na nilagay ko dito sa rotor disc. Tapos itong rotor disc naman, tinanggal ko na dito sa hub niya. At sunod ko naman tanggalin dyan mga boss is itong nut dito sa ball joint niya. Gagamit ka ulit dyan ng plier para matanggal mo itong cotter pin niya dito sa nut. Sa pagtanggal naman ng cotter pin mga boss, madali lang. Idiretso nyo lang itong cotter pin tapos hugutin nyo na gaya ng ginawa ko. Tapos gagamit ka ngayon dyan ng box wrench sa number nineteen. Luwagan mo itong nut dito sa ball joint. Pag naluwagan mo itong nut mga boss, gaya ng ginawa mo sa tie rod, huwag mo tatanggalin itong nut niya. Kumuha ka ngayon ng penetrating oil, spray mo yan. Para pag pinalo mo siya ng ball hammer mo dito sa steering knuckle niya, mabilis siyang bumitaw. Paluin ko na ng ball hammer itong steering knuckle niya. At dahil bumitaw na itong ball joint dito sa steering knuckle, tanggalin mo na itong nut na nakalagay dito sa ball joint. Dito naman sa lower ball joint mga boss, hindi mo na kailangan tanggalin yan. Gamit ka ng socket wrench sa number seventeen. Kung nakikita nyo, tinanggal ko yung dalawang bolt dito sa steering knuckle niya. Diyan kasi nakakapit itong lower ball joint mo dito sa tinanggalan ko ng dalawang bolt mga boss. Dahil okay na yan, dito naman ako ngayon sa sensor ng A B S. Meron yan dalawang bolt, isang number ten tsaka isang number twelve. Yung number ten na bolt sa sensor ng A B S yun, yung number twelve naman sa holder yon ng wire niya. Mamaya ko na lang ipakita mga boss kung paano ko ikabit itong A B S sensor niya. At dahil natanggal ko na itong steering knuckle niya kasama yung hub, dinala ko yan dito sa machine shop mga boss. Ipapa-press in, press out ko yan. At kung makikita nyo, nakabili na si customer ng bagong bearing. Eto na mga boss, for press in na yan. Kaya kung kayo yung gagawa ng sasakyan nyo, madali lang naman. Pag natanggal mo na itong steering knuckle niya kasama yung hub, dadalhin mo na yan sa machine shop. Kung sakaling ang problema ng sasakyan mo is umingay itong bearing. Nakita nyo naman kung paano ko chinek yung bearing, di ba? Pinaka-the best talaga para sigurado kayo. Tanggalin nyo yung brake caliper pati yung brake pad, tsaka nyo ngayon siya pihitin. Kasi nakakita nyo nung pinihit ko na nakalagay yung gulong, hindi ko talaga siya maiparinig kay customer eh. Eh ang gusto ko kasi sa paggawa ko ng video, kayo mismo at saka yung customer, marinig nyo. Siyempre naman mga boss, nung umpisa pa lang, alam ko na agad bearing ang talaga may diferensya nun. Kaya lang gusto ko lang talaga may parinig sa inyo. Isingit ko lang ito mga boss, ano, ayan yung pinaglumaan na bearing. Ayan yung tinanggal dito sa steering knuckle niya. Balik tayo sa sinasabi ko. At ang isa pa, gusto kong matuto kayo kung paano mag-check ng ingay ng bearing. Kaya sinadya ko talagang iparinig sa inyo yung ingay niya. Pero kung malakas naman yung pakiramdam niyo mga boss, pwede naman pihitin nyo lang yung gulong katulad ng una kong ginawa. Balik na tayo dito sa trabaho mga boss. Dahil nga sa naikabit na itong bagong wheel bearing niya, ibalik ko na itong steering knuckle dito sa dati niyang position. Una kong ilagay dyan is itong upper ball joint niya mga boss dito sa steering knuckle. Ipakapit ko na itong nut niya dito sa thread ng ball joint, tapos gagamit ako dyan ng impact wrench na number nineteen mga boss, higpitan ko na yan. At kung sa palagay nyo yung pagkakahigpit nyo dito sa nut ng ball joint mga boss, okay na talaga siya. Pwede nyo nang ilagay itong cutter pin niya para itong nut niya is mag-lock at hindi siya lumuwag. At pag okay na, pwede mo na ngayon ilagay itong kinakapitan ng lower ball joint mo dito sa steering knuckle. Pagduduktungin mo lang yan tapos ilagay mo na yung dalawang bolt niya na number seventeen. Basta lagi nyo tatandaan, pag gagamit kayo ng impact, ipakapit nyo muna lagi yung mga bolt dito sa thread niya bago nyo siya i-final ng higpit para hindi kayo makakalos thread. Tingnan nyo mga boss na ipakapit ko na itong dalawang bolt dito sa thread niya, di ba? Tsaka ako ngayon sa gagamitan ng impact wrench. At dahil nga naipakapit mo na yan sa thread niya, pag hinigpitan mo yan, wala ka nang kakaba-kaba na magkamali ka pa sa paghigpit ng mga tornilyo. At pag okay na, dito naman tayo ngayon sa A B S sensor niya. Kung makikita nyo itong A B S sensor niya mga boss, pinunasan ko yan bago ko nilagay. Kaya yung hindi ko na ipakita sa inyo kanina nung binubunot ko itong A B S sensor niya.
Tapos ito namang nilagay ko na number ten na bolt, ayan naman yung maglalak dito sa A B S sensor nyo. Tapos ito naman yung holder ng wire ng A B S sensor nyo, number twelve naman yung bolt na ilalagay nyo dyan. Pag naipakapit nyo na yung dalawang bolt na yan mga boss dito sa thread niya, o tsaka nyo ngayon siya gamitan ng impact wrench nyo. At sa paghigpit naman, kung ang gamit nyo is impact wrench, alalay lang mga boss, baka maputol yung tornilyo. At kung okay na yung pagkakahigpit mo sa dalawang tornilyo, dito ka naman ngayon sa rotor disc mo, ilagay mo na yan. Tapos sunod mo namang ilalagay dyan is itong brake caliper holder niya. Pag okay na yung pagkakalapat mo, tsaka mo ngayon ilagay yung dalawang bolt na number seventeen. Gaya ng dati, kamayin mo muna sa paglagay ng bolt mga boss, para pag ginamitan mo yan ng impact wrench, sigurado kang hindi siya makakalustred. Alam niyo mga boss, kapag nakalustred kasi kayo, naku, napakalaking problema nun. Kaya dapat lagi nyo samahan ng pag-iingat sa pagtatrabaho. At dahil okay na mga boss, pwede mo na ngayon ilagay itong dalawang brake pad niya. Sa paglagay naman ng brake pad mga boss, madali lang dahil kung anong itsura ng brake pad nyo, ganun din ang itsura nitong brake caliper holder nyo. Iayos nyo lang yung pagkakalapat at okay na yun. Siyempre naman, huwag nyo ilalagay na baligtad itong brake pad niya. At pag okay na, pwede mo nang ilagay itong brake caliper holder mo. Gaya ng dati, meron niyang dalawang bolt na number fourteen. Ipakapit mo muna itong dalawang bolt mo dito sa brake caliper holder, tsaka mo ngayon sa gamitan ng impact wrench mo para higpitan. Sa paghigpit naman mga boss, lalo't impact wrench ang gamit nyo, huwag naman sobra-sobra sa paghigpit, pwedeng maputol yung tornilyo or malustred. At pag okay na yan mga boss, pwede mo nang ilagay itong tie rod niya dito sa steering knuckle. Tapos isunod mong ilagay itong nut dito sa tie rod. Gamit ka ngayon ng socket wrench number seventeen, higpitan mo na itong nut niya. At pag okay na yung pagkakahigpit mo, tumapat na yung paglalagyan mo ng cutter pin, o lagyan mo na ng cutter pin yan mga boss, tapos baluktutin mo lang itong cutter pin para mag-lock dito sa nut ng tie rod. At kung okay na at sa palagay mo wala kang nakalimutang higpitan dito sa ginawa mo, pwede mo na ngayon ilagay itong gulong niya. Tapos siguraduhin mo naman sa paghigpit ng gulong mo ay mahigpit talaga yan. At ito mga boss, chinek ko na itong gulong niya, wala na siyang sabit kapag pinipihit mo, hindi na siya magaspang pag iniikot. At ito nga, excited na si customer para i-road test itong sasakyan niya. Road test! Again!
Again. Ano na siya? Sige, okay na siya eh.
Ah?
Oo.
Ay, yung ingay sa ano, sa dyan sa kaliwang gulong. Yan, yung side mo, yung ingay.
Hin- Ay, ito.
Okay na, wala nang ingay.
Oo, wala na. Hindi ko naramdam dito eh. Yung parang may magaspang, di ba? Oh, wala na.
Oo, sabi ko. Dahil okay na pala ito, muli maraming maraming salamat sa panonood. Sana huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat ulit.